Crizel Mendoza Rebusi.
Diyan natin lagay yung ano, yung
Huwag ka muna daw mag-init, boss. Di maya-maya ka na mag-init sa 100 sa gitna.
Hindi naman ako umiinit.
Nilalamig po yan.
Nilalamig na ako eh.
Wala siyang love life eh.
Wala kang love life, matulog ka. Ay, Diyos ko.
Ay, bigay mo na kay Ay, mali.
Sa akin na.
Oh, Boss D, oh. Walang sapaw.
Huwag mo ko rin kukunan.
Minsan maganda rin pala medyo tahimik ang live eh.
Ayan. Ayan, uy, sariwa.
Katanda?
Pogi ya kasi Miss Risa Kabusaw eh.
Sariwa dyan.
Nino?
Pogi ka kanu.
Oo. Sige na. Wala. Nete. Yun! Nabuhayan.
Yes. Ipainawa ya. Natalo kasi nung isang araw yun eh. Rina Gonzalez, hello. Kaya nga eh, medyo na-obsess tuloy ako sa pagbibilang.
Uy, pumalakpak sila.
Uy, pumapalakpak ba?
Oo.
Bakit?
Pogi daw yung nag-ano tao kung baka.
Wow.
Uy, joker.
<laughs> Namali. Dapat akin yun eh.
<laughs> Nights.
Wala sa'yo. Nagbayad ka pala eh. <laughs> Eto na yun, mga lods. Pintahan natin.
Ano yung nahanap mo?
Bigay mo na, Boss D.
<laughs> Bigay ko na.
<laughs> Nabunot niya yung ano.
Galingan mo daw, Ate Kiray. Oh, sabi ni Lola.
Wow! Tatlo na lang. Tres na lang ako.
Ay, oo.
Tres na lang yung mga pogi na yan. Iba talaga yun.
Boss D, oh.
Wow, may support si Kiray.
40 daw,
Galingan mo daw.
Wow.
Wala ko yata nagbabalasan pa.
Pangit talaga yung baraha. Oh, tinan mo nga.
Kung di patapon lahat, wala ka namang itatapon ko.
Bigay ko lahat eh. Ganito. Yan. Puro
Ayoko niyan, Boss D.
Ayaw ko.
Baka siya yung may gusto.
Ayun. Ako nga.
Ano eh?
O, Boss D, King, oh.
Ano?
Hello po, Miss Marivic. May kapatid daw mister niya sa Lubao. Kat Gomez, hello. Juvie Frail Mantinao, good evening. Sa mga hindi pa po naka-follow kay Duday, follow, follow na, mga lodi.
Paluin na ninyo.
Tinapon ko na kaya eh. Ay, bukas po brown out sa amin, mga lods. Ewan ko lang makakapag-live tayo.
Hindi nga nagbayad yung mga tao eh. Kaya binara na.
Bukas sa amin naman po ang brown out. Wisa Kabusaw, hello. Cookie Espiritu at si Tess Bellarmino. Seranya Renya, Samira, shout out. Magandang gabi, Zaliza Abaygor. Sande Caraos, hello. Natsyempohan niya daw na live. Boss Steve, dos. Ay, kinuha pa. Ay, nasa kanya, oh. Hinihintay ko kasi.
Tongking.
Ano, ang pangit eh.
Ayun!
Tongking.
Di ka rin wala, di rin sa'yo.
40 lang lahat ng
Signal eh. Si Miss Arlene White hindi nanonood ah. Kasi Miss Arlene, busy siguro.
Tatapon ko yung bago.
Tapon mo na, Boss D.
Yan. Tapon ko na yan. Ayan.
Nat Cab, shout out kay Butchoy from Naic.
Naik. Naik. Ek.
Papakuin ka, Boss D eh.
Wala. Eh.
Raymond Castillo, shout out. At saka kay Francisco Arcega, hello po. Si Sim Kim Ayagnam, watching from Canlubang, Calamba City.
Calamba.
Gusto pala.
Boss D. Sayang. Tumuturo-turo mo.
Yun. Hindi na rin nasunog sa wakas.
Ay, mali, Boss D, diamond.
Ito.
Eh!
<laughs> Diamond tayo. Ay, mali. Ba't yun ang
Hindi na po nanonood sa atin si Mr. Robin Padilla. <laughs>
Robin Padilla na.
Anong sapaw? Fight na ako. Baka muna na ako ni Boss D. Oh, Boss D, laban na.
Wala akong buhay.
Sa'yo na.
Last lang yung ano, pangit kang magbigay.
Minimum 20.
Pangit mami.
May na nga ako.
Sige, magbayad ka.
Okay.
Ito, hindi niyo ako pagbayin.
Draw na ako. One down fight.
Diyos, Ginoo.
Shout out Galiner Felizardo. Hello po. Madonna Ramirez Kutan. Shout out Arlene Laroya Asuncion at si Turistang Mangyan.
Bet na.
Sapaw ako, Boss D. Pawan din kita.
Gantian ko yung sapo, no? Ay, kabayo.
Pa-shoutout, sabi ni Maria Teresita Mendez, Lower Bicutan, Taguig City.
Jack! Yun, nakakuha din sa wakas, Mario Joseph.
Hindi na po kami nagtotong, Miss LC. Ako na po nagpo-provide ng ano, ng baraha. Sino pong magulang, Mr. Edgar? Wait na ako. Magbahay ka na rin.
Yung magulang.
Ah, ako na eh. <laughs> Charot.
Sus, Mario Joseph. Nueve.
Yan, bigay lang ng bigay, Boss D.
Oo, hater ka eh. <laughs> Ay,
Kahirap.
Mo lang.
Walang itatapon.
Tapos na ang laban.
Sa'yo na, oh.
Sunog ako.
Ito na.
Cuatro.
Binigyan na kita ng 4, Boss D.
Papa Pogi. Hindi pinatay yung nueve.
Saan? Bahay niya eh. Madilim po ba? Kasi sa amin okay na, sa akin okay naman po, liwanag nga eh.
Mali nga yung ano.
Taas nyo lang yung brightness ng phone nyo.
Taas niyo daw yung brightness ng phone niyo, mga lods. O, 5.
Kunin kita eh.
Thank you po, Miss Desa.
Jack!
Hello po, Maria Hayward.
Ayoko na, Boss D. Taas.
Shoutout po. Tong it.
Ay, hinihintay din ah.
Pagkakamali ko lang eh. Oh. 40-40.
Uy, cuatro.
Dun eh.
Ay, bunot ko din eh.
Alin?
Singkong diamond.
Wala.
Magkano, 40?
40.